Hi, Tan. Ano kain mo, Tan?
Ah, tinapay po. Pati, pati, merienda po ka- ako.
Merienda ka?
Oo.
Oh. Ano pangalan mo?
Si Jonathan po. Jonathan Kulas.
Jonathan Colas? Ano pangalan ni mama mo?
Eh, si David Kulas.
Ay. Ilang taon na ikaw?
Ah, twelve.
Huwag mag- <laughs> Sige ka man kamot. Yung kati. Bakit meron ikaw pasa?
Kasi, kasi, kasi nabunggo ko lang nga yun.
Ano nabunggo mo?
Mama, puro ko gasgas.
Saan?
Ano?
Ito oh, pasa oh. Meron ikaw dito pasa.
Kaya mo, puro ko gasgas. Wah.
Wala naman eh.
Ano?
Nabunggo mo ang niyog? Dito ikaw nabunggo? Aray ko.
Yan ang ganyan, ganyan nga ako mama, parang nga ako dyan, dyan mama. Ganyan mau, ganyan mo.
Hmm.
Ganyan mo ba?
Wala man.
Ano?
Wala na.
Galing nga? Ba't galing na?
Hmm. Galing na. Kasi natulog ikaw. Kapag kasi natutulog ang bata, pag mayroon sugat, mabilis magaling.
Wow!
Kaya dapat matulog ikaw.
Kaya sino na, parang sugat mo, tulog ko nga, galing na sugat ko. Diba?
Hmm, opo.
Ba't galing na sugat mo gabi?
Wala naman na yan laman. Masarap ba yan? Uy. Sarap ba yan? Uy, matusok ang bunganga mo.